Hirap kami dito mga lodi, one four na yung aming score. Kasi sa Eudora na roamer. Kaya ito, naglalalim masyado itong si Mia. Pitas ka, o ito din sa pangit. O pinanginig ako, wag na wag na, baka mabigyan pa tayo mga lodi. Inuyasha mood muna ngayon tayo mga lodi. Merong pangit dito sa mid lane. Heroes never fade. Sabay inspire. Ito din si Mia lumapit. Pitas ka. Uy, makunat pala. Yun, pitas, naka-double kill tayo. Uy, may nagbubugbugan sa taas, kaya back up muna tayo. Ito si Eudora. Ay, nakakuryente ka na, Lodi. Ito, wala ka ng mga skill. Mabibigyan kita. Oh, ayan, killing si Pri. Uy, si Hanzo, kinalat na naman niya yung katawan niya. Siyempre, hahabulin natin yan. Heroes never fade tayo, mga Lodi. Ayun, pitas ka, naka-double kill. Sabay buff, o, di ba? Andito na si Badang, kaya mag-Heroes never fade na tayo, mga Lodi. Ito, binugbog niya ako, sinalo ko lahat ng kanyang damage. Ayun, makunat pala. Ayun, na-stun ako, hindi ako makagalaw. Buti na lang sumanib itong si Angela. Na-save the bell tayo kay Angela. Hindi ako basta mapipitas ni Badang. Naka-Inuyasha mood ako eh. Tamang tago muna ako dito mga Lodi. Pinitas ng mga kalaban yung jungle namin. Kaya, kaya hindi pwedeng walang bawi. O, andito si Dora nagtatago. Siyempre, abang-abang na tayo dito. Heroes never fade na. Ito na. Naka-inspire na ako. Heroes never fade. Heroes never fade. Nistan pa ako ni Dora. Ayan, napitas tuloy kayo. Naka-double kill pa ako. At nag-i-S pa ni Nathan yung isa. Parang papalag itong M M namin mga Lodi. O, tatlo sila. O, ayun. Napitas na itong si Angela. Ayun, napitas. Talaga, ang tapang-tapang mo. Tatlong mga yan. Pero huwag kang mag-alala. Mag-never fade na tayo dito, Lodi. Piliin natin yung nakapitas sa'yo kanina, marksman ka. Ayun, si Dora pala ang nahuli. Ang bilis tumakas yung Mia. Uy, ano yun ba? <laughs> Bakit yung Bob yung binugbog mo? <laughs> Huwag na nating patulan yan mga Lodi. Makunat kasi si Badang kaya hindi natin siya pipiliin mga Lodi. Yung mga malalambot lang ang uunahin natin. Yung nagkakapalagan na sa mid lane. Ito na si Badang, papalapit na. Siyempre wala pa tayong never fade. Oh, ayan, cool down na. Sanib na Lodi, sanib na Angela, sanib na. Ito na, nag never fade na ako. Sabay inspire itong si Badang, yung halos hindi niya ako pinagalaw. Ito na, ito na, triple kill na tayo mga Lodi. Naka triple kill na tayo. Nasaan na yung pangmenyak, pangmenyak, Dora, Dora. Nasaan ka na? Ayun, napakalayo nila mga Lodi, hindi tayo makakamenyak. Ayun, naiwan si Angela. Sorry Angela, naiwan ka Lodi. Pagka cooldown ng Heroes Never Fade ko Lodi, ipagiganti kita lalo na't pag naglabas-labas itong si Eudora. Ito na, lumabas na, Heroes Never Fade na ito Lodi. Pagiganti ko si Angela. Nasaan pa yung isa, si Hanzo? Sige, lumabas ka dito. Ayan, palag-palag na tayo. Palag-palag, nandyan na si Mian, dyan na si Badang. Sabay T P. Kakabuhay ko pa lang dito at nakita ko agad si Hanzo. Ikinalat na naman yung sarili niya. Ayun, never fade na tayo. Second skill, first skill, sabay inspire.
Pitas ka, sabay push, o yan. Eto pa, eto pa, si, si pangit ka. Yun, pinaikot niya ako, wag na lodi. Kung umabot ka nga hanggang dito sa video natin ito mga lodi at hindi pa kayo naka-follow ay baka naman, pa-follow na. Tamang push muna ako dito mga lodi kahit hinahabol ng mga kalaban yung kasama ko sa my mid lane. Basta babasagin ko ito, naka-Inuyasha mode tayo. Andito na si pangit, andito na din si Eudora. Ayun, stand tayo, buti nakatakas tayo. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!
Victory!